Hello, good morning mga ka-rockhounds. Ayan. Uh, ang topic natin ngayon na pag-uusapan is tungkol sa pag-i-scout at uh, pagpa-prospect. Ayan, prospect pala, hindi pro- prospect. Ayan. Tuturuan ko lang kayo kung paano mag-scout. Halimbawa, uh, binubuo kayo ng isang grupo or halimbawa, isang grupo po kayo uh, na yung parang nagsama-sama para mag-share-share ng mga spots, mga lugar na may gemstone or mga possible spots na sa tingin nyo ay may gemstone. Dapat magtalaga kayo ng isang uh, member na siyang lalakad o yung pupunta sa isang lugar para tumingin. Kasi ganito po kasi yan. Uh, unang-una sa lahat, uh, hindi tayo pwedeng karakaraka ay pupunta sa isang lugar at uh, isasama natin yung mga kasama natin na alam naman natin na kapos din sa budget, tapos bokya naman pagdating doon, diba? It hurts. <laughs> Masakit yun sa bulsa mga ka-rockhounds, ganon. So dapat may aatasan tayo na isang member na siya yung lalakad na meron siyang budget or may naitabing extra budget para pamasahe or panggas, ganon. So, siya po yung lalakad mag-isa, pupunta doon sa lugar na yon. And then, uh, dapat po pagka nag-scout, uh, unang-una nyong titingnan is yung mga gravel beds. Titingnan nyo kung may mga ganito ba na maliliit. Or kung wala kayong nakikitang mga ganito, mga chalcedony agates, uh, hanapin nyo yung mga gravel beds doon sa mga gilid. And hanap ka lang ng mga pebble size, mga pebble size, mga ganito, or mas maliit pa dito, dakutin mo lang yun. Then tingnan mo kung meron bang quartz, may any varieties of jaspers, mga ganyan. And yung mga chalcedonies, ganyan. Chalcedony, sorry.
Ayan, meron kasi mga nagko-correction sa atin. Hindi daw ika chalcedony, kundi chalcedony. Ayan. Kailangan natin maging slang. Ayan. Nasa Pilipinas kasi tayo, kailangan natin maging slang. <laughs> So, ayun. Uh, pag may nakita kayo or may na napansin na mga kulay white na translucent or mga red, green, brown na maliliit din, uh, try nyo maghanap upstream. Uh, kasi kung may maliit sa ibaba o doon sa lugar na napuntahan nyo, lakad lang kayo pa paakyat kung saan nanggagaling yung ilog. Yan. Kasi yun ang ano, aming ano eh, yung tag dito, kasabihan eh, pag may maliit sa baba, may malaki sa, sa taas. Yan. Diba? Tapos, um, ang, ang mga dadalhin nyo, dapat pag nag-scout kayo, syempre dapat may tubig, inumin kasi minsan, di ba, lalakad tayo, ang init. At saka pang ano, pang spray sa mga stones. Minsan kasi ang gemstone wala sa ilog, wala sa dalampasigan. Minsan nasa, nasa bukid sila, minsan sa bundok. Kaya kailangan may dala tayong tubig inumin at saka pang spray. Yan. And then, <clears throat> ano pa ba? Kasi ganito kasi yan eh. Ako kasi ako ginagawa ko ganito. Meron po akong service na bisikleta. Pupuntahan ko muna yung isang lugar at uh, magtitingin-tingin ako sa paligid. Yan. Unang-una kong titingnan is yung kulay ng lupa. Yan. Pag nakita ko po na ang lupa po ay kulay kalawang, isa na po yan sa uh, indication na may gemstone, na may ginto. Yan. Tapos, syempre, magtatanong-tanong tayo sa mga locals. Uh, kung meron ba mga nagdudulang dito, o yung nababalitaan nila na may, naka, may nakukuhang mga nuggets ng ginto, ganyan. Kasi pagka may ginto, may gemstone. Pag may gemstone, may fossil. Magkakasama yan sa isang lugar eh. Yung mga yan. Yung mga, kung tawagin ay pressure, precious minerals. Pero ang gemstone na nakukuha natin dito ay hindi precious, kundi semi-precious. Ayan. Kailangan natin maging slang. Nababash po tayo. Kasi ginagawa ko daw iba yung yung grammar ng <laughs> yung grammar ng ano ng mga yan. Yung agates, eh, agate, dapat to agate. Yung chalcedony dapat chalcedony. Yan. Pag opal, opal. Ayan na. Tinatama ko na po yung mali ah. Baka maya <laughs> <laughs> Ayan, so, yun, balik tayo sa prospecting at saka sa, ah, scouting. So, ayun, ah, lalakad lang ako mag-isa. Ako lang muna. Ah, pag wala akong nakita, syempre sabihin ko sa kagrupo ko. Ah, wala akong nakuha, negative. Wag na tayo pumunta dun. O di yun, ayos yun. Pagka positive naman yung lakad mo at, ah, meron kang nakita, nasa iyo na rin yun. Kung tapat ka sa kagroup mo o hindi. Di ba? Yung iba kasi niyan eh, ano eh, pag may nalaman sila, ang sasabihin nila, negative kahit meron. Di ba? Para sila lang yung kumita. Tayo naman, ang gagawin ko, sasabihin ko, meron. Tsaka lang tayo magsasama ng marami na may service. Yan. Kukuha lang tayo ng sapat para sa isang tao lang. Halimbawa, ah, yung sapat na gamit o konsumo sa isang buwan o dalawang buwan, ganyan. Kasi pag sumobra ang kuha mo, bawal yun. O, di ba? Bawal din magdala ng mga panghukay. Ah, pwede mo lang dalhin yung pasikwat, yung screwdriver o Phillips screw, yun lang ang pwede mong dalhin. At saka yung pambasag, yung geology pick. Kung wala kang geology pick, pwede rin namang martilyo. Yan. Pero bawal ka magdala ng kabra, pala, bareta, maso, basta yung mga malalaking panghukay, bawal po yan. Kasi pwede ka nang, ah, matawag na mining. Pwede ka nang matawag na, tawag dito, yung ang kulang na lang po eh, heavy equipment. Quarrying ba yun? Ganun. Yun ang ayaw nating mangyari. Kaya lagi ko pong sinasabi sa aking mga members na sumunod tayo sa batas para maiwasan yung ipagbawal to, yung ginagawa natin na pamumulot. Yan. Kasi pag pinagbawal yan, maraming maapektuhan. Maraming magagalit sa'yo. Yan. Di ba? Marami kang masasagasaan. Kaya dapat sumunod ka lang. Yan. Pero kung may permit ka naman, go lang. Sige, kuha ka kung gaano mo karaming gusto. Basta may permit, ha? Yan. So, balik tayo sa ating, ah, topic. Ayan. So, pagka po Na ano ko na, na check ko na, na positive, yan, sasabihin ko na sa group ko na, ayan, ambaga na tayo sa service, ganito, ganyan, uh, magsiset na tayo ng gano'n, ganyan, doon na nakakain, doon na magpipiknik. Kaya ang saya ng ano eh, ang saya ng trabaho namin. Ang saya. Kasi, mamumulot ka. O, di ba? Bonding. Di ba? Picnic. O, pag malinis yung ilog, swimming. Di ba? Tapos, kikita ka pa. Yun nga lang, huwag kang umasa na sobrang laki ng kita. Kasi semi lang po ito eh. Yung sinasabi na mahal ang agate sa Pilipinas, mahal ang ganito, mahal ang ganyan. Huwag kayong maniniwala doon, pang-content niya lang. Eh, pang-content niya lang yun. Magkano lang ang common agates na puti? Magkano lang yan? Kaya nga po ako nag-aral ng gem cutting, ng lapidary arts eh. Kasi walang asenso sa pagbebenta ng rough. Di ba? Magsabi tayo ng totoo sa tao. Huwag natin silang lokohin para sa content. Di ba? Yan. O, te, pag marunong ka ng ma-, halimbawa, gato, tuturuan ko kayo. Ah, hunter kayo, no? Ako kasi nagsimula ako sa gem hunting. Hindi po ako nag-start na marunong agad na mag-process. Nag-start ako, namumulot lang ako. Hindi ko pa nga po alam kung ano yung mga pinupulot ko eh. Basta, yan, pulot lang ako ng pulot. Pag may nakita akong kakaiba, yung pansinin yung kulay, kukunin ko yan kahit hindi yan gemstone. Kasi bago pa lang ako eh. So, anong nangyari? Out of curiosity, yan, uh, tumingin-tingin ako sa YouTube. Kasi nga, di ba nga, naikwento ko nga sa inyo. Ah, uh, tag dito. Nagsimula din yan sa ano, yung pagkahilig ko dito dun sa, yung dati kong trabaho na landscaping yan. Siyempre, eh, kailangan natin kumita, kaya sinunod natin yung gusto ng customer natin na nagpapalandscape. Mag-research sa YouTube. So, ayan, out of curiosity, naghanap ako sa YouTube. Yun nga lang, puro foreigners ang nakikita ko na mga video creators.
Pero kahit papaano, nakakaintindi naman tayo ng English. Yun nga lang, pag nagsalita ng English, bagsak. Yan. <laughs> So, ayun, uh, natuto na tayo at uh, may mga alam na rin kung paano mag-I D kasi may mga YouTubers po sa Amerika na nagtuturo talaga eh. Yung libre nilang sinishare sa kapwa nila, yung kung paano mag-prospect, paano mag-scout, paano mag-I D. Yan. Dito lang naman sa Pilipinas yung bawal eh. Diba? Bawal mong i-share. Kasi kakalat. Marami kang magiging kompetisyon. Pero sa Amerika hindi. Sa ibang bansa, share-share sila. Diba? Lahat sila doon magkakaayos, magkakabati. Dito parang isla eh. Isla dito ni ano, Juan, isla ni Pedro, isla ni Ewan, ganyan. Dapat bati-bati. Nagsishare ng mga spots, di ba? Pero siyempre dapat yung tama lang. Wag susobra. Bawal yung sobra eh. So, ayun, natuto na tayo magganyan. Gem hunting, pulot ako ng pulot. Pag wala akong trabaho sa landscaping, namumulot ako. Yung project ko na huli sa ano, hindi ko na, na natapos yun eh. Hindi ko na tinapos eh. Namulot na lang ako na namulot eh. Yun nga lang, wala akong buyer. <laughs> Naipon lang sa bahay. Ayan, ah, wala akong mahanap na bumibili. Kaya parang na-frustrate ako, tinapon ko lahat. Then, naisip ko, bakit hindi ako magbuo ng uh, F B group? Baka sakaling may sumali. Ayan. Yun, doon na nagsimula yung gumawa ako ng group. At uh, pagkatapos ng isang linggo, yan, ang dami ng members. Ayan. At doon na rin po ako nagkaroon ng buyer. Ayan. Magkano nga ba ang per kilo ng mga to? Depende po kasi pagka malapit kayo sa source, fifty to one hundred. Pero kung reseller, syempre mas mataas doon. Nabili mo sa fifty, alam naman benta mo ng fifty din, di ba? Oh. So, ayan, ang tunay na presyo is fifty to one hundred per kilo ng mga wrap. Yan. Nagtataas lang ang value niyan pagka na-process na po. Yung pagka ilalagay na sa mga gold ring, silver ring, mga gold and silver necklace, ganyan. Doon lang po sila tumataas ang value. Pero hindi naman din kataasan. Hindi ka pwede magpresyo ng gemstone na mas mataas pa sa presyo ng ginto. <laughs> Di ba? Hindi ka pwedeng magtaas na, o maliban na lang sa jade. Mahal talaga ang jade eh.
Yan, mahal talaga jade. Eh, ang bili ko ng jade eh, magkano? Oh, two eight ang isang kilo ng rock. Di ba? Oh, ayan. So, tapos, nang matuto na ako, ayan na nga, nakakabenta na. Yung kada benta ko, nagtatabi ako ng pambili ng machine. Yan, di pa tayo dito. Kasi, yan. <coughs> Yan, excuse me po. Uh, na, nasa med tayo. So, ayan. Nag-ipon ako ng uh, pambili nito. Magkano ba to? Nung kasing una, way way back twenty eighteen, ang bili ko po dito ay uh, one three fifty. Pero hindi yung Oxford ah. Ang nabili ko yata ano eh, yung ano eh. Yo, Yohoma ba yun? Yohoma, yung kulay dilaw. Kaso hindi siya tumagal eh. Ilang buwan lang, namatay siya eh. Hindi niya na, hindi niya na kinaya yung madalas na pag-ikot. Nag-overheat. Yan. So, pagkatapos nun, inuna ko syempre yung mahal. Sumunod ay ito. Yung blade, yung flat laps, ayan, so on and so forth. Hanggang sa halos makumpleto natin. Pero, ito po, bigay lang po yan ng isang uh, follower natin. Yan. Ang mabait na mabait na si Ma'am Mills Liu. Yan, binigay po sa akin yan. Kasi, hindi ko afford eh. Ang mahal na ito eh. Yan. Gusto niya akong matulungan na ma-upgrade yung aking skills. Yan. Tapos, uh, meron din pong nagbigay nito. Yan. Ay, hindi siya bigay. Bali, para siyang hulugan. Yun nga lang. Hindi po na, hindi pa ako nakakahulog eh. Talagang ano eh, hindi sapat yung ano eh. Hindi, tawag dito. Yung sa totoo lang po, sa totoo lang, mahina lang ang kita namin dito, akala nyo. Yung sinasabi ng mga ibang YouTuber na mahal si ganto, mahal si ganyan. Hindi totoo yun. Di dapat mayaman na sila kung mahal pala yun. Di ba? No. O kami, gumagawa kami, namumulot kami, gumagawa kami, ano buhay namin, di ba? Nakakaano lang, yung sakto lang para sa pamilya. Di ba? Huwag kayo maniniwala doon, niloloko lang kayo nun, pang ano lang yun, pang content lang yun. Natatawa nga ako pag nanonood ako sa ibang ano eh, ibang YouTuber na Ayan, so balik tayo sa usapan natin. Nahinto po kasi may dumaan. Ayan. So, yun na nga po. Hindi ko kayo inaano ha, hindi ko kayo binabash. Ang sinasabi ko lang, sabihin nyo yung totoo. Sabihin nyo yung totoo sa tao, huwag nyo lolokohin. Kasi aasa yan sila eh. Aasa yan sila na, uy, pag nakakuha tayo ng agate, nakakuha tayo chalcedony, nakakuha tayo ng jasper, yayaman tayo. Hindi ganun. Maling-mali. Diba? Maawa kayo sa tao. Sa mga nanonood sa inyo. Diba? Ako si totoo lang ako eh. Diba? Hindi ko inaano, sabihin lang natin yung totoo. Yun, ganun lang. So, yun na nga po. Ang presyo po niyan ay fifty to one hundred lang. Kaya lang yung tumataas kasi syempre, yung mga reseller na nakabili sa source, tataasan nila kaunti yun. Diba? Syempre, mula sa source, bibili ng reseller. Tapos si reseller nakabenta dun sa kausap niya. Tapos yung kausap niya, ibebenta niya. Hanggang sa yun, tumaas na ng tumaas yung presyo. Yan. Kaya lagi kong sinasabi sa mga nagchat-chat sa akin po, na pagka po ano, kung may budget lang din naman, at uh, kayang bumili ng ganito, eh tuturuan ko kayo, libre lang. Ba? Libre lang pagka sa internet, sa messenger. Pero pag personal at gagamitan ng kuryente, na tuturuan ko kayo, yung tututukan yung hindi ako makakagawa, syempre, kailangan may bayad, di ba? Kasi hindi ako makakagawa, tuturuan ko kayo eh, di ba? Pero kung sa internet lang, katulad nito, na mag-share ako ng mga nalalaman ko, yun, libre lang, walang bayad, di ba? So, yun na nga. Uh, sana may natutunan kayo. So, yun lang naman eh, napakadali lang po mag-prospect at saka mag-scout. Pupunta ka lang sa isang lugar, dapat ikaw lang. Hindi yung magsasama ka. Di ba? Hindi pwede yung baka. Hindi pwedeng parang. Hindi pwedeng sabi nila ganito. Dapat sure ball tayo. Di ba? So, ayun na nga. Doon na po nagtatapos ang ating uh, vlog. Uh, sana may natutu- natutunan kayo na aral.
Sa ating uh, vlog ngayon na tungkol sa scouting, prospecting, tunay na presyo ng rock. Pinagsama-sama ko na sa isang video para aray ko. Kasi may, may mga nagsasabi, bakit putol-putol? Oh. Bakit daw putol-putol? Meron din naman nagsasabi, bakit ang haba? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kaya bahala kayo dyan. <laughs> Bahala na kayo dyan. Uh, manood na lang yung gusto matuto. Yung ayaw matuto, go, go lang. Skip mo lang yung video. Di ba? Kasi ano eh, nag-share lang naman din ako ng free ng kaalaman ko. Kung ayaw nyo matuto, di wag. Ganun lang naman yun eh. Di ba? So, bye-bye na po at ako'y gagawa na. Yan lang po ang ating uh, topic ngayon. Yan. Hello nga pala kay Sir Yusuf Yamato. Yan. Nag-message po sa atin at uh, siya daw po ay magpapagawa ng jade. Ayan. And then, shoutout din po kay Sir ArtMalaya, kay Trends and Me, kay Visit Vlog, kay Lola Bay Vlogs, kay KatuklazTV, kay Cyber Drifter, Drifter pala, <laughs> Cyber Drifter, Cyber Drifter, uh, Batosay T V, yan. Uh, kay si Bro Jermel, yan. Yan. So, yun lang po. Bye-bye!